Eto na yung teleseryeng walang katapusan. Para bang politiko na ayaw bumaba sa pwesto. Sa tagal ng pag-ere nito, naubusan na ata ng common sense ang mga sumusulat. Bigyan ko kayo ng sample. Merong isang eksena na kung saan si Tanggol at ang kanyang grupo ay nag-uusap tungkol sa nakuha nilang droga. Siyempre, ang ating bida ay nakaisip ng isang magandang idea.
Mga gago! Hindi pa ako patay, niloloko niyo ko!
Ang idea ni Tanggol ay ibebenta nila ang droga sa kakompetensya nilang sindikato at pagkatapos ay do double cross nila para mababawi nila ang droga at makuha din nila ang pera.
Habang busy sila, sasalisi tayo.
May, salisigang na tayo?
Huwag mo sabihin magnanakaw tayo, hindi tayo magnanakaw.
Okay na sana. Kaya lang alam nyo ang rason kung bakit nila gagawin to. Gagawin nila to para hindi na daw kumalat ang droga sa kalye at hindi na makasira ng buhay ng mga tao.
Bright na bright ka talaga.
Eto pa isa, habang nagbabarilan sina Tanggol at ang kanyang mga kalaban, bigla na lang sumigaw si Tanggol na,
Wala na akong bala!
Ang teleserye sa Pilipinas ay wala pa ring pagbabago. Kung saan ginagawang inutil ang mga pulis, parang nilagay lang sila para may papatayin yung mga bida at kontrabida.
Palitan mo na ng bola ng basketball para tamaan mo!
Episode na walang iyakan, di mo alam kung may contest ba ng padamihan ng luha per episode.
Walang kwenta rin pala ito eh. Puro iyakan. Maiyak pa ako nito eh. Mailipat nga ulit.
Bang bago? O ayaw nyo lang talagang baguhin? Bakit hindi kayo gumawa ng teleserye na kung saan pwedeng gawing inspirasyon ang mga tao na nasa serbisyo? Ang daming aksyon na TV series sa ibang bansa na kung saan ang TV series ay tungkol sa mga pulis, abogado, bumbero, doktor at iba pa. Kung saan nilalarawan nila ang mga kwento tungkol sa kanilang mga trabaho. At least yung gagawing inspirasyon ng mga tao, lalo na ng mga bata, ay yung mga gumagawa ng tungkulin nila at hindi yung gumagawa ng krimen. Hanggang dyan na lang muna ang reklamo ko at huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Ako si Boy Reklamador at abangan ang susunod kong mga reklamo.